Hello mga kasister, welcome back to my YouTube channel. Ah, samahan niyo na naman ako mga kasister kasi kailangan ko talagang maglaba kasi malapit na po ang pasukan. Kaya uniform ng anak ko, ito, lalaban ko na para pagdating ng school nila ay nakahanda na lahat. At saka ang gagamitin ko nga palang sabon, Surf ito. Kasi ano, mas maganda kasi yung Surf. Kasi nakakaputi talaga ng ano, ng mga uniform na puti. Okay? Mga kasister, lalo na yung mga nag-aaral na mga bata. Ito, Surf lang ang gamitin nyo pag naglaba kayo. Ito lang po. Tara, samahan nyo ako maglaba. So, unahin ko yung puti. Alam nyo naman, mahirap lang po tayo. Wala tayong washing. Kaya kamay-kamay lang. <laughs> Kamusta na po kayo? Sana pagising nyo sa umaga, nag-pray kayo. Huwag nyo kalimutan mag-pray kasi si Lord lang talaga ang nag-guide sa atin sa bawat oras at saka sa maghapon. Kasi pag wala si God sa buhay natin, parang magulo ang isipan natin. Kaya ito, pag walang ginagawa, dito na naman ako nag-vlog sa bahay para makita ko na naman sa inyo kung paano maglaba si Sister J S. Kaysa mag-isip kayo lagi ng hindi maganda, kaysa chismisan kayo sa labas, kung meron mang gagawin sa bahay nyo, gawin nyo na. Saka wala namang mangyayari yung mamarites-marites dyan. Ayan, si Sister J S, pag walang ginagawa, nagbabasa ng Bible. Ito, itong, ano na to, yung blouse ng anak ko, yung dati to niya sa school. Hindi na ako bumili ng bago. Ang bago lang ito lang. Itong palda, saka itong t-shirt, pang P E. Kasi lumipat siya na school.
Kaya iba na naman ang uniform niya. Kaya itong puti, hindi na kailangan papalitan. Yung palda lang po at saka yung pang-P E niya. Kamusta na kayo? Ang ganda talagang gamitin ng Surf. Saka ano, mabula agad. Ito, yung gamit ko yung Active Clean. Mabula. Kasi yung ibang sabon hindi mabula eh. Kulimlim na naman dito sa ano, sa Davao. Maganda nga yung panahon dito eh kasi iinit tapos kulimlim, ulan. Kaya hindi masyado maaarawan yung mga tao. Yung hindi pa sana nakakapanood, mag-subscribe. Subscribe na po. seven hundred five na po ako. Kunti na lang po ang kulang. two hundred mahigit. <laughs> Para ma-monetize na po ako. Sa, kasi mga kasister, sa panahon ngayon, ang hirap talaga ng buhay. Kaya nagtiyaga talaga ako sa YouTube. Kahit malayo, pinupuntahan ko. At saka, kahit sobrang layo, nilalakad ko yan. Para makapag-vlog lang po ako. Kaya sana, suportahan niyo ako mga kasister. Malaking tulong po yun. Saka gusto ko na talaga makatulong din sa kapwa. Saka sa aking pag-YouTube, hindi ko naman iniisip na yumaman ako. Ang importante, yung walang magugutom, yung pag may nakita akong walang makain, mabigyan ko po.
Kasi napakasakit pag may nakita akong ano, nasasaktan ako. Pag may nakita akong walang kinakain. Marami kasing mayayaman dyan na hindi man lang makaabot ng kunting tulong. Mas maigi pa yung ano, mga vloggers kasi nakakatulong pa sa kapwa. Kahit bundok talagang inaakyat para lang makatulong. Kaya yung mga nagbabas sa mga taong tumutulong, sa mga vlogger na tumutulong, huwag niyo namang ibas. Kasi hangad din naman nila makatulong sa kapwa. Pero hindi naman lahat na nakakatulong. Ila-ilan lang po. Yung malapit sa Panginoon, yung madalas ang nakakatulong sa mga tao na nangangailangan. Kasi yung iba, sarili lang po nila nagpapayaman. So, wala tayong magawa doon kasi yun talaga ang ano nila. <laughs> Yun talaga ang gusto nila, nasa kanila lang. Pero basta para sa akin, hindi. <coughs> Sorry po. Kasi naranasan ko pong mahirap. Gumagawa ng paraan para mabuhay yung anak. Mapapaaral. Sa awa ng Diyos, may ginamit naman din ang Panginoon na makakatulong sa mga anak ko. Kaya kayo na po ang bahala bumalik sa kanila Panginoon, yung mga taong walang sawang pagtulong sa amin. At patuloy niyo po silang proteksyonan sa buhay nila, lalo na sa mga pamilya nila, sa lahat-lahat. Kaya thank you Lord sa lahat ng biyaya sa araw-araw. Kasi nandyan po kayo sa aming mag-ina na hindi nagpabaya sa amin. Kaya God is good all the time. <laughs> So wala akong kausap mga kasister, kayo lang po. Alam ko naman na may iilan dyan na nakikita ako sa ginagawa ko. Kaya itong pagbablog ko mga kasister, hindi ko talaga alam kung bakit na paano ko nagawa yon. Kasi pag-i-edit talaga, na tinutulungan talaga ako ng Diyos. Paano ko gawin? Kaya binigay na sa akin yung talento sa pagbablog. Kasi yan ang binigay na sa akin para para makatulong ako. At Meron akong maakay ng mga tao patungo sa ating Panginoon. Kaya, laking pasalamat ko kay Lord na nandyan siya parati, nagagubagabay sa amin. Pag malapit ka talaga kay Lord, hindi ka talaga niya pababayaan. Basta always pray lang. Sa mga pagsubok, okay lang yan. Talagang ganun talaga ang buhay habang nandito tayo sa mundo, hindi mawawala ang mga pagsubok sa buhay. Tinitest tayo ni Lord kung hanggang saan tayo. Kaya yung mga layo sa Panginoon, sana mula ngayon, malapit na tayo sa Panginoon. Kasi iba, iba na kasi ang nangyayari ngayon sa mundo eh. Maswerte pa nga tayo dito sa Pilipinas, talagang wala masyadong uh, nangyayari. Pinipili lang ng ating Panginoon. Pero sa ibang bansa, grabe na ang pangyayari. Nasunog na, baha, ina, inaanod yung mga bahay, lindol, kinukulaps yung mga ano, yung mga building. So lahat na mamatay. So iba-iba ang paraan sa pagpatay sa mga tao. Kasi marami na kasing mga anti-Kristo ngayon nga kumukontra sa ating Panginoon. Gusto nila sila ang maghari sa mundo. Pero hindi naman pwede yun mga kasister dahil ang gumagawa naman na sa langit, sa atin, lahat ng bagay dito sa mundo, ang Panginoon naman. So walang makakatalo sa ating Panginoong Hesukristo kasi siya naman talaga ang Diyos. Diyos na buhay na hindi nagbabago hanggang kailan pa man. So mali yung mga tao na maraming Diyos, iba na ang mga sinisimba. So hindi talaga maganda. So nalulungkot ang Panginoon. Kaya anong nangyari? Nagkaroon ng trahedya. Diba? Kaya nalungkot ako. Sa ibang bansa, iba nang nangyayari talaga, iba na. So bakit ba palitan nila ang Diyos natin? Dahil hindi pa nila alam na si Lord lang naman ang gumawa sa atin at gumawa sa langit at lupa. So dapat hindi natin palitan. Siya lang. Magsiselos ang Panginoon natin yan. Magpapalitan natin na siya lang naman ang lahat. Siya anak ni Yahweh. Mga pinapadal, pinadala sa atin para magligtas sa atin.
So, dapat mahalin natin ang ating Panginoon na gumawa ng langit at yuta, lupa, at saka siya, pinadala na yung anak niya sa atin dito sa lupa para magturo sa mga tao para mailigtas ang lahat. Kaya lahat nagsisimba. Sinabi nila, eh bakit nag, ano naman ako, nagsisimba naman ako, tumatawag naman ako sa Panginoon. Oo, tumatawag tayo lahat. Walang tao na hindi tumatawag sa Panginoon. Pero, gumawa ka ba ng mabuti? Gumawa ka ba ng maganda dito sa lupa ng kinalagyan mo? Puro naman hindi magandang ginagawa mo. So, sinabi doon sa Mateo, uh, Mateo siyete, versikulo twenty-one, na hindi lahat ng tao na tumatawag sa kanya na Diyos, Diyos o Panginoon na makarating sa kanyang trono. Hindi, yun lang mga tao na patuloy, patuloy na nanampalataya sa kanya, tumatawag sa kanya, at nagtitiwala sa kanya sa lahat. So, ginagawa yung tama na dapat gawin para ikababuti sa iyong buhay. Saka marami na ngayon ng mga tao talagang nakalimutan sa Panginoon. Lalo na sa mga kabataan ngayon, dapat ang mga matatanda ang nagturo sa mga bata ngayon, wala na. Kanya-kanya na sa gadget yung mga bata. Kaya hindi naman perfecto. So, kaya nga kasi wala natin masisisi, hindi natin mabiblame ang mga bata dahil yun naman ang naabutan kasi nila ngayon. Mga ganyang mga pagsubok sa buhay, mga gadget. So, kailangan natin i-guide yung mga anak natin. Huwag lagi. So, bantayan nyo kung ano yung mga pinapanood nila. So, kailangan turuan sila magdasal. Importante yan. Kasi pag makalimot na sa pagdasal, ano na lang, ah, pag ano na naman tayo kung bakit nangyari sa buhay natin yan.
Ang tawag nun. Ayun lang, masasabi ko na sana huwag pabayaan yung mga anak. Kasi tayo rin naman ang magdadala nun. Kasi kasas- tayo ang kasama ng ating anak. So kung ano yung nangyayari sa buhay, alam na natin kung bakit ganun. Dahil malayo tayo sa Panginoon. And, kaya mas mabuti talaga yung habang bata pa na ang mga uh, magulang tinuturuan na yung mga anak. Kasi hindi naman tayo forever dito sa mundo. Amen? So, mawawala tayo. So magpapaiwan yung anak natin. So kawawa naman. Habang tayo nandun sa langit, so hindi kaya natin alam kung saan tayo nilagay ng Panginoon. So sila naman dito nagsasuffer. Sila naman ay puno ng sakit, kasakit dito sa buhay, dito sa mundo. Hindi maganda ang nangyari sa buhay nila. So isa, isa rin ako niyan nung bata pa ako mga kasister na uh, hindi ako nakikinig sa magulang ko. Nangyari sa akin yan. So kung saan pa yung tumanda na ako, doon ako nagbago. Pero mas maganda talaga yung bata pa tayo na malapit na tayo sa Panginoon dahil hindi natin mararanasan ang mga pagsubok sa buhay. So, meron naman pero hindi yung talagang palaging mangyayari sa buhay mo. Pero thankful din ako dahil kahit may edad na ako, binago ako ng Panginoon, wala na sa akin yung mga kasalanan at alam ko napatawad na ako ng Panginoon dahil araw-araw talaga ako tumatawag sa Kanya, nagpe-pray, open my Bible. So, yung anak ko, tinuturuan ko din. So, ang anak natin, hindi talaga perfecto. Bisag tinut ah, kahit tinuturuan natin ng tama or tinuturuan natin na about sa Bible, sa mabuting balita nating Panginoon, pero nandyan pa rin yung ano, ah, ah, hindi maganda na minsan nagagalit tayo sa anak natin dahil pabalik, paulit-ulit natin nagsasabi na, paulit-ulit tayo nagsasabi na bakit ganon. Pero dapat hindi hindi tayo laging ano, hindi tayo laging pabalik-balik magsalita natin anak kasi ano po, parang matuturiti sila sa mga sinasabi natin eh, parang lalong hindi na sila makikinig. So lag, ano na lang, gawin na lang natin na uh, i-pray natin sa Panginoon at turuan natin yung anak natin na malapit sila sa Panginoon kasi importante yan. So pag mas maganda yun talagang magpasakop tayo kay Kristo kasi nandun ang tama at makakabasa sila ng mabuting balita ng Panginoon at yun ang daan, ang daan patungo sa ating kaligtasan. So kung walang Bible, so nagsisimba lang tayo, hindi tayo nagbabasa ng Bible, wala, walang, uh, hindi, uh, wala rin ano, uh, hindi rin maganda. Kasi hindi natin alam ang katotohanan pag hindi tayo nakabasa ng Biblia, Bible. Ah, kaya yun, importante talaga ang Bible. So, nagsisimba tayo pero walang Bible, wala rin. Pabalik-balik din tayo magkakasala. Hindi katulad sa Bible na pag nakabasa ka, natatakot kang gumawa ng hindi maganda. Diba? So, ganyan ang nangyayari sa mga tao nagsisimba, nagsisimba, pero pagbalik, gumagawa ulit ng masama. So, hindi ko rin masasabi na lahat ng born again is ligtas kasi di naman lahat ng nagtuturo ay gumagawa rin ng tama kasi merong iba nagmamarunong, nagmamarunong lang sa Biblia, sa Bible, pero andun pa rin yung hindi magandang gawain. So, hindi rin maganda ang dating. Kasi ang ating Panginoon, nakikinig yun kung sino yung totoong nanampalataya sa Kanya or, or nagsisimba. Kasi kailangan, pag nagbabasa ka ng Bible, ilagay mo sa puso mo si Kristo nandito sa puso mo. Pero kung hindi tama yung pagbasa mo, yung, yung nilalaro-laro mo lang, talagang masisiraan ka ng ulo niyan kasi hindi mo naman inayos pagbasa eh. Parang niloloko-loko nyo lang ang Bible. So, yan ang Bible is maganda talaga. Yan ang ano, yan ang binigay sa atin ng Panginoon para paturo, pa, patungo sa ating kaligtasan. So, kailangan basahin talaga yan. Hindi natin pwedeng itago. Kasi swerte tayo na nagkaroon tayo ng Bible dahil pag may Bible sa iyong buhay or basahon or basahon sa Bisaya or basahin mo babas, uh, at ituturo mo, maganda ang balik sa buhay mo. Yan lang. Amen. Hallelujah. So, salamat talaga sa Panginoon dahil may Bible tayo. So, katulad sa mga tao ngayon, nag-aaway sila ng uh, dahil sa relihiyon. So, dapat ang hindi tayo mag-aaway-away sa relihiyon, ng relihiyon dahil isa lang naman ang Diyos natin eh. Di ba, mga kasister? So, dapat, bakit nag-aaway-away ang mga tao dahil sa relihiyon? Sasabihin, ligtas na sila, ligtas na. Hindi, hindi, hindi makakaligtas sa atin ang relihiyon, kundi ang uh, Sinusunod mo ang mabuting balita ng Panginoon, kung ano yung mga gusto ng ating Panginoon, susundin mo. Kahit ano pang relihiyon, kung wala ka pa rin pagbabago, wala pa rin. So, hindi, hindi basihan ang relihiyon kasi ngayon ang mga tao nag-away-away na dahil sa relihiyon eh. Dapat hindi ganun eh. Kasi kung totoo ka talaga na nanampalataya sa Panginoon, hindi na kailangan na aanuhin mo pa yung mga ibang relihiyon. So, magpapasalamat ka dahil, dahil sa relihiyon na napili mo, nabago ka. Di ba? So, kailangan gawin natin ang tama. Maging mabuti dito sa mundo habang nabubuhay pa tayo. Kasi hindi naman tayo permanente dito. Hindi naman tayo permanente dito sa mundo. Eh, temporary lang tayo dito sa mundo. Lahat ng bagay nga na nandito sa ating buhay, temporary lang yan. Hindi yan madadala. Pero ang mabuting balita ng ating Panginoon, or sa Bisaya, pulong ng ating Panginoon, dala-dala natin yan hanggang sa langit. So, pagdating natin ng ating, ano, pag, ng kaluluwa, pag uwi na tayo sa ating Panginoon, pagbubuksan tayo ng Panginoon dahil alam nila, nakasulat na yung mga pangalan natin doon sa libro eh, sa Panginoon, kung sino yung taong totoong nanampalataya sa Kanya. Sa mga tao kasi ngayon, abala sa lahat ng bagay. So, nakalimutan na nila ang Panginoon. Ngayon, minsan, pag tinuturuan, tinatawanan ka lang ng mga tao, so hindi maganda. Pero ang Panginoon yon, ang pinag-usapan natin yung Panginoon, pero ang mga tao hindi na nakikinig dahil abala na sa maling gawain. Sige po mga kasister, mamaya na lang po, uh, tatapusin ko lang to at saka mamaya pag nagsampay ako, usap na naman tayo ulit. Sige po, bye! Magsasampay na ako mga kasister. Uh, tapos na yung uniform ng anak ko nalabhan. Inuuna ko kasi yung mga uniform niya. Kayo, kamusta na? Naglaba na kayo? Nalabhan niyo na ba yung mga uniform ng anak niyo? Kasi next week, pasok ka na. Kaya ang bango talaga ng surf. Hmm. Yung dilaw na surf. Ang bango. Pag maglaba kayo ng damit, yung surf na kulay dilaw, kasi ano po, mabango siya, lalo na pag white yung ano mo.
Nilalabhan mo. Saka hindi na kailangan ng downy. Kasi mabango na po siya. Naulan, ano yun, uh, ano ngayon mga kasister eh. Naambon na naman. Kaya lagi yan dito sa ano, sa Davao. Maganda yung panahon lagi dito, hindi mainit. Mainit siya pero hindi lagi, saglitan lang. Pero pag sa ano, sa syudad, ano, mainit talaga, hindi ako makatagal. Katulad nung araw ng Davao, ah hindi, sorry. Yung Kadayawan, napakainit talaga kahit kahit nagtago tago ka pa doon sa building. Pero kinaya ko talaga ang lahat para lang sa inyo, para may mapanood. Sana yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe na lang po. Malapit na po tayo ma-monetize. two hundred mahigit na lang po ang kulang. Sana uh, suportahan niyo po yung ano ko, yung channel ko. Ay, itim. Natamaan sa <laughs> ano, ang itim sa yung yung puti mga kasister na ano, ah, nalagyan ng uling. <laughs> Kaya ulitin ko na naman. Sige po, saglit lang po.
Mga sister, tapos na po akong magsampay.
Tapusin ko lang yung pagsasampay ko. Ito na po. Kaya nagmamadali ako kasi naulan na. Sige po, salamat sa uh, mga support nyo. Sana hindi kayo magbago. Yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe lang po. And please uh, click to notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Salamat po. God bless sa lahat. Bye!